Hey everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Facebook Lite account. So, ang una lang natin gagawin ay open natin App Store, Play Store at i-download ang Facebook Lite application. So, kailangan mo lang itong i-search. Pagkatapos nyan, i-download ang application at i-install ito sa iyong mobile device. Tama, pagkatapos nyan, i-click mo lang ang open. Pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang create new account na nasa pinakababa. So, i-blur ko lang dito kasi marami akong account. I-click mo lang ang create new account pagkatapos nyan. Ngayon, i-click mo lang ang get started option para masimulan mo na ang paggawa ng iyong account gamit ang Facebook Lite. Dito, ang gagawin mo lang ay i-type ang iyong first name at ang iyong last name. Pagkatapos ay iset mo lang ang iyong birth date. So, kinakailangan na tama ang iyong birthday dito sa Facebook. Dahil ang Facebook ay may terms and condition na kailangan ay nasa saktong edad ka na para magamit mo ang Facebook. So, kailangan mo lang i-click ang next at piliin kung anong gender mo. So, may female, male, or more option. So, dito, i-click lang natin ang male or female at i-click mo ang next pagkatapos niyan. Dito naman, kailangan mo lang i-type ang iyong mobile number at i-click ang next. Pagkatapos niyan ay marireceive mo na ang iyong code na gagamitin natin. Or di kaya pwede ka rin mag-sign up gamit ang iyong email address. So ang gagawin natin dito ay magsa-sign up tayo gamit ang ating email address. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang next. Tapos hintayin mo lang. Pagkatapos niyan ay click mo lang ang continue creating account at kailangan mong gumawa dito ng password. So kailangan mo gumawa ng password na may at least 6 letters or numbers and it should be something others cannot guess. Pagkatapos niyan ay i-save ang iyong login info kung sa iyo naman ang device na ito at i-click ang I agree option. Ngayon, hintayin mo lang ng ilang segundo at magagawa na ang iyong account dito sa Facebook Lite. So, ang gagawin natin dito ngayon ay i-add lahat ng importanteng information sa ating Facebook account. So, i-click mo lang itong tatlong guhit na nasa itaas at i-click ang iyong profile. Dito makikita natin ang edit profile option. So, i-click mo lang yan para ma-set up natin ang ating Facebook account. So, kung gusto mong palitan ang iyong profile picture, mag-upload ka ng bagong cover photo, so i-click mo lang ang add option or ang edit. So, pwede kang mag-take ng bagong photo or mag-upload ng bagong photo dito. So, kung gusto mo rin gumawa ng iyong avatar, so only you can see this new section right here. So, kailangan mo lang i-click ang create option. Okay, so kapag mag-scroll ka naman, may bio ka dito. So, i-click mo lang ang add option at i-type ang iyong bio.
Pagkatapos niyan, makikita mo na dito ang introduction ng iyong profile. Ngayon, dito naman sa details, pwede ka mag-add ng pronouns, add ng work, add secondary school, add university, add a current city, and add a relationship status. So, depende na yan sa iyo kung ano mo information na gusto mong i-share sa iyong Facebook account. Pagkatapos yan, ay i-click mo lang ang share option. Pero sa paggamit ng Facebook, may mga importante ka rin kailangang tandaan. Una na dito na ingatan ang iyong personal na impormasyon. Huwag basta-basta mag-post ng iyong address, contact number, school or workplace, schedules ng lakad mo lalo na kung wala ka sa bahay. Gumamit ka ng strong na password at huwag ipagkalat ito kahit kanino. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below.